Good evening mga kagala. Dito tayo ngayon sa Makati. Eh, daan tayo kay tita. Ayan. Nagtitinda kasi itong barbecue si tita dito. Ah, wala na nga. Dito yung bahay nila dati mga kagala. Ay, wala na nga. Dito yung bahay nila dati mga kagala. Ah, iniba na. Pinag-ano na talaga. Saan na siguro sila titira, no? Ayan ah. Ayan mga kagala. Dito sila mga kagala. Ay, tita. Yes. Ah, kapoy. Tao po. Yan ang magaganda yung ta. Ulam. Wala kang kanin ta? Nako.
Ulam lang.
Saan na kayo tira ta?
Sa ano? Asmin.
Layo na pala dyan, oh.
Wala na kami dyan.
Wala na.
Ako sa Asmin.
Hasmin.
Malapit sa creek. Yun bahay namin.